Hello mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Ngayon, dito tayo sa Isawan Barbecuehan. Pupunta, of course! Kaya bibili tayo dito dahil kakain tayo. Tikman natin ito. Yung mga isawan, barbecuehan, at iba pa. Mayroon silang uh, isda, bangus, inihaw na bangus, o diba? Barbecue, ulo ng manok. Mayroon din silang uh, siomai, Shanghai. Ayan, o diba? At namimili na naman tayo ng ating bibilin. Of course, namili tayo ng barbecue, uh, balloon-ballunan, isaw, at saka yung atay. At mayroon din sila dito ng pusit, calamaris. Kaso allergy ako, kaya hindi ako bibili nito. Pero ang bibili na natin ngayon ay barbecue, diba? Isaw, balon-balunan, at saka barbecue na baboy. Good luck, uric acid. Pero masarap kasi kainin eh, kahit mas, o diba? Kaya namili na ako, ayan. O diba? Namili na ako. Tapos, nilagay ko na doon para lutuin, o diba? O, di na, nakakuha na ako. Siyempre may namili. Marami talagang pumipila dito at namimili, o diba? Ang sarap kasi. Kaya, pumunta na kayo dito at bumili sa Isaw-Isawan, barbecuehan, na kung saan matatagpuan lang dito malapit sa lugar namin. O, di ba? O, marami sila. Mayroong dugo ng manok, isaw, ulo ng manok, balon-balunan, chicken, barbecue. Ayan. O, at saka mayroon silang kanin din. Mayroon din silang calamares, Shanghai. O, may, ayan, ito na yung aking binili na niluto. Of course, ayan, iba't iba talaga putahe nila dito. Masarap talaga. Kaya, pumunta na kayo dito. May mga bangus, o, diba? Ang sarap talaga ng bonggang-bongga. Ngayon, niluluto na ang aking order. Ayan. O, diba? Niluluto na ni Kuya. Sige lang. Ayan. Masarap talaga ang luto ng Kuya. O, diba? Hmm. Ayan, naluto na. Of course, nilagay na sa plastic. Ayan. Mayroon pa lang silang kanin. O, Shanghai.
Ayan. O, di ba naluto na ang aking pagkain. O, masarap talaga. Ayan, di ba? Nagustuhan ko talaga yung barbecue nila kasi masarap. O, ito na ang aking pagkain. Dahil dito na tayo sa bahay, of course, buksan na natin ang binili ko. O, di ba? Mayroon tayong barbecue. Mayroong barbecue, isaw, balon-balunan, atay. Ngayon, tikman na natin. Of course, masarap. Mm. Sarap talaga. Mm, di ba? Meron tayong barbecue. At mayroon din tayong balon-balunan. Sarap. Kaya pumunta na kayo dito at bumili. Mm. Mayroon tayong utay. Mm, sarap. Kaya bumili na kayo. Mm, diba? Sarap. Thank you for watching. Bye. Love you all. Please follow and subscribe my channel, Roy Molanda. Bye. Love you all.